Ayan, magandang umaga sa ating lahat. So, ganito ang paggawa, no? Ganito ang pagkasunod-sunod sa paggawa ng ating matting art sa ating fence concrete post at dragon fruit post, no? Dapat pag mayroon kang concrete products or tawag dito, mayroon kang paggawaan ng fence concrete post or dragon fruit post, dapat mayroon kang bar cutter, okay? Dapat mayroon kang bar cutter talaga. Malaking tipid po dito sa bar cutter. Unang-una, sa kuryente, hindi ka na nagbabayad. Pangalawa, hindi ka na bumibili ng cutting disc. Pangatlo, hindi ka na bumibili ng grinder. Pang-apat, kung masisira yung grinder mo, masunog, bili ka na ulit. Di ba? Ito may kamahalan yung ano natin, may kamahalan yung bar cutter natin, but ano naman siya, worth it naman siya dahil ito nga, mula nung tingnan mo, itong bar cutter namin siguro nasa mga 5 years na to. Ang bili ko nito noon ay nasa mga 17,000 ang bili ko niyan. So na almost 4 years na po namin itong ginagamit. Okay? So bawing-bawi na po siya. At ano nga pala, congratulations sa nanalo natin ng free raffle noong Monday, no? Naipadala natin kahapon yung kanyang Hollow Blocks molder. No, congratulations ulit sa nanalo ng ating free raffle. Every Monday po namimigay tayo ng free raffle ng ating Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products na Facebook page, no? Ayan, i-follow ninyo yan. Dapat mayroon kayong top fan buds, okay? Paano kayo magkaroon ng top fan buds kung kayo po ay laging nag-share ng ating mga video, nag-comment at mag-react, no? Mag-share lang kayo na mag-share para magkaroon kayo ng top fan buds. Napakaganda po talaga, idol, no? Napakaganda po yung molder natin. Every Monday namimigay tayo ng molder para doon sa mga mahal nating followers po, okay? So dapat mayroong ganito, no? Dapat mayroong ganito na paggawa natin ng tawag dito. Yung dong, i-off sa tong radyo dito kaw, iana sa tong kaw, adot. Ayan, so manood po kayo, no? Manood po kayo ng ating tawag dito. Yung ating pagputol ng ating matting art. Pagka mayroong talagang ganito, mayroong ng tawag dito, matting art, no? Matting art, yung ready to use na. Ready na natin gamitin yung matting art natin. Sa isang araw, pwedeng gumawa sila ng 6 na sako na simento, no? Sa isang araw yung gumagawa ng fence concrete post or dragon fruit post. Basta't mayroon silang tawag dito, mayroon silang nagawa na tawag dito na matting art. Ayan. Kung ano naman yung matting art? Hindi namin naintindihan yan. Ano naman yun? Ito stirrup. Ito gagawing stirrup yan. Okay, dalawang design po kasi yung stirrup natin. Dalawang design. So mamaya-maya ipapakita natin, dadala. No, papakita natin yung ano natin. Tawag dito. Papakita natin mamaya-maya yung paggawa nila dito ng stirrup, okay? At matting.
So ngayon, ang gagawin dito, no, ang gagawin dito ay magputol muna, no, preparasyon. Hindi muna sila magbubuhos, preparasyon muna tayo dito sa ating paggawa ng matting art. Ayan, dalawang design po yung matting art natin na ginagawa. Ito po ay bar cutter, no? At sa mga hindi pa nakapag-follow, no, hindi pa nakapag-follow ng ating Facebook page, follow na po kayo, no? Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account natin, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan 2000, ang ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Bakit po? Dahil dito tayo mag-a-upload ng ating mga tutorial. Paano namin ginagawa? Lahat ng mga concrete products namin, sinishare namin sa inyo dito. Ano ang mga mixing, ano ang tips, ano ang mga technique, ano yung mga based sa aming experience, pinapakita namin actual na mga video dito mga idol. Bakit po napakaganda at bakit po napaka, ano yung tawag dito, yung aming informative. Bakit po very informative yung pinapakita namin sa inyo? Dahil kami ay nagtuturo sa inyo kung paano ginagawa ang bricks, paano ang mixing ng toppings niya sa cement toppings, sa red cement toppings, bakit may pula, bakit may puti, paano ginagawa yung mga decorative natin, paano ginagawa yung hollow blocks, ang mga mixing ratio, pinapakita po namin especially dito sa aming culvert, RCPC pipe natin, paano namin pinapakita sa inyo, paggawa ng concrete post, paggawa ng lahat ng mga concrete products namin. Okay? So, ipalo nyo doon. Bukod dyan, bukod doon, duha na kabuk pre, duha. Dili na na, dili na na. Duha ka gagmay na imong gamito na na. Bukod doon, sa nagsishare kami sa inyo ng based sa aming experience sa lahat ng mga concrete products namin, nagde-deliver din tayo ng lahat ng mga klaseng molder. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po yung ano natin, Pins Concrete Post molder natin. Ito, dual po ito. Pwede kayong gumawa dito ng Dragon Fruit Post at saka Pins Concrete Post. Ito po ay 4x4 by 8 feet. Ito ang tinatawag natin na 2 holes. Fix. Fix. So, ibig sabihin ito, hindi po ito mababaklas, no? Hindi yan mababaklas, but adjustable siya. Okay? Adjustable siya. Pwede kang gumawa dito ng 4 feet, 5 feet, 6 feet, 7 feet, hanggang 8 feet po, no? Ganyan yung ano niya. 2 holes po yan. Yung sa ilalim niyan ay 4 holes. Sa ilalim naman ay 4 holes. Yan po ang ating tawag dito, yung ating Pins Concrete Post Molder. Ito naman, nagde-deliver tayo dito Luzon, Visayas, Mindanao, no? Kahit saang sulok ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. So ito, grabe talaga, no? Napaka busy. Pag kayo ay nag-order dito ng ating fence concrete post, magda-down po kayo, idol, ng 50%, okay? Wala po tayong COD dito, walang COD. Mag-down po kayo dito ng 50% bago natin umpisahan yung inyong order, okay? Bago natin umpisahan yung order ninyo. Yung 50% na balance ninyo at saka yung shipping fee, ipapadala ninyo yan bago pipick upin ng cargo, okay? Lahat ng mga molder natin, wala po tayong COD, no? Ginagawa na po namin dati yan na magkakaroon ng COD dito sa mga molder. But ang ginawa, gusto pa nila, nagmamadali. Sir, gusto namin agad-agad nandito na sa Maynila yung molder namin. So, ang ginawa, ang nangyari, ayun nga, air freight. Ang mahal pa ng pinili niya ha, air freight. Gusto niya air freight. Sige sir, magkano ba yung ano? Kasi usually dito sa molder, pag ito, pinapadala natin ito. Luzon, Visayas, Mindanao, nasa 8,000 po, no? Ang shipping fee dito, 8,000 ang shipping fee dito. Door to door. Door to door po yan. Nasa mga 105 kilos o 108 kilos estimated po yan. Door to door. No, yung fence concrete post natin at dragon fruit post molder natin. So ngayon, sabi niya, sir, gusto ko airplane para mabilis. Airplane nga, mabilis. 3 to 4 days. Darating na kaagad sa Maynila. Ngayon, nung dumating na sa Maynila, sinabi niya, sir, ikakancel ko lang muna dahil emergency. O sabi niya, <coughs> emergency. Sinong magbabayad ng 14,000 na shipping fee? Nasa Maynila na, hindi pwede yun. Sinong magbabayad? Kaya ang ginawa namin, tinigil namin yung COD. No, wala po kaming cash on delivery. Kung hindi, mag-down kayo ng 50% at mag-ano kayo, bago natin umpisahan yung order ninyo. So, mamaya ito, dapat mayroon kang bar cutter talaga, no? Umpisa pa lang sa pagbibusiness mo ng fence concrete post, dragon fruit post, dapat may bar cutter ka. Napakalaking tulong itong bar cutter, no? Napakalaking tipid ito. Hindi ka na bumibili ng cutting disc. Mahal po yung cutting disc. Hindi ka na bumibili ng grinder. Wala ka nang bayad sa kuryente. Isang ano mo na lang, isang bilihan mo na lang dito, bar cutter. Pwede siyang magputol kahit hanggang 22 mm na deform bar. Okay? So ngayon, ipapakita ko sa inyo dito yung ating mga available na mga, ito po pala yung molasses natin. Ayan o, ito yung pure molasses. Ito yung isang drum na molasses. Ito ang hinahalo natin sa ating mga concrete products, especially sa hollow blocks, bricks, decorative, mga baluster. Ayan, hinahaluan po namin ng molasses yan. So ito, pagka mag alas 10 na, no, kagaya nito, mag alas 10, alas 11, Kumukulo siya. Ibig sabihin, pure po yan. Pure. Punong-puno yan at kumukulo siya dahil pure, no? Ito po ay pure natin na molasses. Okay? Ito ang hinahalo natin. Hindi kami gumagawa, especially sa hollow blocks, pag walang molasses. Ayon. So ngayon dito, tingnan natin dito yung mga design natin ng mga decoratives natin dito. Okay? Marami tayong design dito sa mga decoratives. Papakita ko sa inyo. Ayan, no? Ayan, no? Sa may mga katanungan, magtanong na kayo. Mayroon tayong 3.5. Yan po ay commercial double. Okay? Mayroon ding 3.5 single. Ayan, nasa itaas. Mayroon din tayong size na standard. Mayroon tayong 4 na standard. Mayroon tayong 3 inches na commercial. Mayroon tayong 5 na standard. Mayroon tayong 5.5 na commercial. 4 na standard, 3.5 na single. Okay? Mayroon tayong lower blocks. Ito, number 6. For building ventilation. Ito po yung pinaka-fast moving. Housing and building ventilation. Ito po yung ginagamit natin, number 6. Mayroon din tayong lower blocks na number 4. Ayan. No, number 4 at number 6. Ngayon, dito tayo sa ating mga decorative. Ayan. Mga decorative po yan lahat. Yan, yung nasa ibaba. Puro po yan decorative. Okay? Ayan, makikita ninyo. Ayan. Pinupokus ko. Ayan, mga decorative po yan lahat. Ayan, hanggang doon yan. Yan, yung mga malalaki, puro decorative yan. Okay? Puro po decorative yan, yung mga malalaki dyan. Okay? Dito, puro mga decorative. Ayan. Bricks, ayan, number 8. Yung bricks na number 8, ayun. Yan ang pinaka-fast moving talaga sa lahat dito. Yung mga bricks natin, yan talaga ang pinaginagamit ngayon sa mga daan. Di ba kung makikita mo sa mga garage, ng mga sasakyan, sa garden ng mga bahay, sa mga park, di ba? Sa mga park, sa mga gilid, yung mga tawag dito, yung mga daan, di ba? Sa tabing daan, ito po ang mga bricks, yan po ay concrete garden bricks ang mga ginagamit diyan. Okay? So, balik tayo doon sa ating paggawa ng ating pagputol ng ating matting art. Okay? Balikan natin sila doon sa pagputol ng matting art. Okay? Papakita po namin sa inyo yan. So, itong mga bricks, itong mga maliliit natin na mga bricks, pwede po ito ipapadala natin isa-isa through J&T Express po. Okay? Pag sa Luzon, nasa 4 to 5 days to 6 days ang pagpapadala natin dito sa Luzon. Itong mga bricks, molder natin, hollow blocks, decorative, yung mga maliliit. Okay? Pag sa Visayas, nasa 4 to 5 days. Pag dito sa Mindanao, nasa 3 to 4 days lang po, no? Yung ating mga molder na paggawa ng ating mga molder. So, pakishare po itong video natin dahil itong video natin ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano namin ginagawa ang matting art na sunod-sunod ng ating fence concrete post at dragon fruit post, okay? So, balik tayo dito sa ating pagputol ng ating tawag dito, yung ating stirrup. Ito po ay stirrup, no?
Ito namang bakal na nilalagay natin dito sa loob natin, depende na yan sa inyo kung ano ang poste na kailangan ninyong gawin. Okay? Kung ang gusto ninyong gawin na poste ay 6 feet, so magputol kayo ng 6 feet na bakal. Okay? Kung gusto niyo 7 feet, magputol kayo ng 7 feet na bakal. Kung gusto niyo ng 8 feet, magputol kayo ng 8 feet na bakal, no? Yun ang ano dito. So ngayon, dalawang klase yung stirrup natin para sa ating paglagay ng ating dragon fruit post or fence concrete post natin. Okay, punta tayo dito. Nandito si Kuya Joel. Si Kuya Joel ang ating Elias ng kanituan ng Jem Hardware. Ayan, si Kuya Joel, nakasombrero lang ngayon. So, ano ba yung dalawang design na sinasabi mo, sir? Ito po, no? Ito yung unang design natin ng stirrup na ginagawa. Okay? Ito yung unang design. Yung pangalawang design, ito po. Ito yung pangalawang design, parang triangle siya. Yan, kung makikita ninyo, tingnan natin doon ha, sa dulo, kung paano niya ginagawa ito. Okay? Paano niya ginagawa, bakit nagkakaganito yung ating molder. So ngayon, susukatin ko dito isa-isa. Okay? Para may idea kayo, pakishare po yung live natin para at least meron kayong idea, no? Kung ano yung mga haba nitong mga stirrup na ginagawa natin at ano ang distansya ng stirrup sa ating matting art. So ang ginagawa natin ngayon na stirrup ay 7 feet po ito. Okay, 7 feet. 7 feet ang haba. So kuha lang tayo dito ng steel tape. Okay. Kuha tayo ng steel tape dito. Kuha tayo ng steel tape dito para at least makita ninyo kung ano yung tawag dito. Ito, 7 feet po ito. Sige Loy, diretso ka lang dyan. 7 feet po yan. So ngayon, dito, mag-start ng ano, 3 inches. Okay? 3 inches po yan. Ayan o. 3 inches. 3 inches bago natin unang ilagay ito. Itong parang Y natin. Pangalawang paglagay, 1 feet na po yan. Okay, ayan o, makikita ninyo, 1 feet, 1 feet na yan. 1 feet, 1 feet hanggang dulo. Hanggang dito sa dulo. Okay? Hanggang dulo. Ayan o, tingnan mo dito. Hindi pa niya naitali, pero 1 feet na po yan. Ayan o. Okay, kita nyo yan, 1 feet na yan. Ayan, kung nakikita niyo, 1 feet na yan. So ngayon, bakit ito mayroong parang triangle dito sa dulo? Ayan o, makikita ninyo parang triangle. Dalawang design, di ba? Sinasabi ko kanina, ito parang triangle. Pangalawa, ito parang Y, no? Ito parang Y, parang Y yung tawag dito, yung ginagawa niya. So parang Y. So ngayon bakit dito ilalagay yan sa gitna? Kagaya nito, tingnan mo, mayroon na siya mga finished product dito na matting art, no? Pag mayroon ka ng ganito, ready na. Ibig sabihin, ito ready na po ito gagamitin.
Mayroon kang ganito, pwede silang gumawa ng isang araw, 8 sako na simento, 6 na sako na simento ang magagawa nila dito. Sa 6 feet, 8 piraso ang pinapalabas natin. Sa 7 feet, 7 piraso. Sa 6 feet, sa 8 feet, 6 na piraso. So, matagal kasi ang paggawa ng matting art. Ito yung bakal natin na nilalagay sa loob ng ating fence concrete post at dragon fruit post. Okay? Ito, ayan o, tingnan ninyo. Di ba? Makikita ninyo yan dyan. Ayan o, kung makikita ninyo. Oh, di ba? So, sana itong video ko ay makakatulong sa inyo. Okay? So, ngayon, balikan natin. Punta tayo doon, ipapakita ko sa inyo. At punta tayo doon sa ating actual na ginagawa na ang ating fence concrete post. Okay, nandito tayo. Ayan o, ang dami nating mga finished product na mga concrete post. So, bakit mayroong nakalitaw dito? Ayan, tingnan ninyo mga idol. Okay, ito. Bakit mayroong nakalitaw? Ito. Nakalitaw yan. Bakit may nakalitaw? Ito ang pagkakabitan natin ng barbed wire, cyclone wire, hog wire, kung anong klaseng mga wire, anong klaseng mga pambakod na ilalagay ninyo dyan. So pagdating dito sa dulo, bakit mayroong ano dito? Kung nakikita niyo kanina, di ba? Mayroong ano dito, mayroong parang triangle dyan. Dito, hindi na tayo naglalagay ng parang ganito na nakalitaw. Parang triangle lang kasi ito ang ibabaon. Ayun o, yung matulis, nakikita ninyo, may matulis dyan. Dito kasi ibabaon. So dapat dito, mga 1.5 feet, no? 1.5 dito hanggang dito ang pagbabaon ninyo sa kahit hanggang dito ang pagbabaon niyo sa lupa, no? Kahit 2 feet. Okay, tingnan natin kung ilang feet ba to. Ang ano, ayan no, 1.50, 1.5, no? Feet yung tawag dito. <clears throat> Ayan. Kahit na mga nasa ano lang, kahit nasa mga 16 inches, pwede na kayong mag ano diyan. Pwede niyo nang ibaon yan, 16 inches. No, ang haba ng baon ninyo sa lupa, pwede na. Kasi mag-ano naman kayo, maglalagay naman kayo ng concrete pouring dito, hindi pwede na hindi kayo magko-concrete pouring, sayang lang yung pambakod ninyo. Ayan oh, napakakinis, napakaganda po yung ating mga ginagawa ng mga fence concrete post natin. Ayan, yan po yung ginagawa nila kahapon, mga idol. 'Di ba? Balik-balik tayo doon sa ating paggawa ng <clears throat> pagputol ng matting art. Okay, balik tayo doon sa pagputol ng matting art. So, sabi ko kanya sa inyo kanina, yung dito sa dulo, ito, yung dito sa dulo, 3 inches, di ba? 3 inches yan ang agwat bago ka maglagay ng stirrup. Tapos 1 feet, 1 feet, 1 feet, 1 feet, 1 feet. Dito sa dulo naman, ayan, dito sa dulo. Ano naman dito sa dulo? Kung tinatanong ninyo ako, ano naman dito sa dulo, no? Yung dulo, ayan, pagdating dito sa dulo, ang naiiwan dyan ay 7 inches yan. 7 inches, ayan oh, 7 inches po yan. So ito yung ibabao natin, na kung nakikita nyo kanina, yun, 7 inches yan. Ito, sumobra to eh. Ayan oh, 7 inches lang talaga yan dyan. No, 7 inches lang yan dito sa dulo. Ayan oh, sige Loy, ano ka yan dyan. Ayan, magtatali. No, ito kasi dito yung ibabao natin. So ngayon, kuhanin natin ang sukat nito. Kung ano ang sukat nito, yung parang triangle ng dalawang design natin, at saka itong parang Y ito, kung ano ang sukat. So ngayon, susukatin natin dito kung ano, gaano kahaba yung sukat. Okay? Kung gaano kahaba yung sukat. <clears throat> Ah, man tong gamay nimo dong. Hindi, bigyan mo ko dito ng isa at saka yung isang mali. Tingnan mo ko, ha, bigyan mo ko yan. Ayan, okay. So dito tayo, no? Susukatin natin kung ano ang haba nito, okay? Haba ng parang Y at saka parang triangle na ginagawa nating stirrup, okay? So ngayon dito tayo. Dito tayo, kuha tayo dito ng mga finished product na nila. Ito parang Y, ito. At kuha tayo dito ng parang triangle, ito. <clears throat> So ito, isa-isahin natin yan ha. Ito parang Y. So ang ginagamit namin dito sa parang Y, ito po, no? Ito. Ang haba po niya. Ayan, kung makikita ninyo. Ito po yung haba niya. Okay, tingnan natin. Ayan, yan ha, ayan. Kung makikita ninyo, parang Y yan. Ito parang Y. Yan po ay, ang haba po nito ay nasa 13 inches po ito, no? 13 inches po yun yung haba nito. Ayan, no? Oh, nasa 13 inches po yan. Yung haba nito, no? Yung parang Y, no, na ginagawa. 13 inches po yan. Ang isa naman, yung parang triangle. Okay? Ito, yung parang triangle. Ayan, oh, kung makikita niyo, ayan, oh, parang triangle. So, ang haba naman nito ay nasa 9 inches. 9 inches po ang haba niyan. Ayan, oh, kung makikita ninyo. Ayan, oh. Oh. Dong, taas na kayo ni inyong kwan, dong. Inyong parang triangle, dong. Ah, okay. So, ang ano lang talaga nito, 9 inches lang po yan. Yung parang Y, no? Ito, sumubra to eh, kasi sayang daw. Sobra na ng deform bar. So, 9 inches lang talaga yan. Yung parang triangle. Okay? 9 inches lang yan. Tapos ito, 13 inches lang yan. 13 inches lang yung parang Y natin. Okay?
So ngayon, dito tayo. Dito tayo sa pagputol ng ating tawag dito. Dito tayo sa ating pagputol ng ating stirrup. Ayan. So mayroon tayong bisita dito. Andyan si Kuya Joel, no?
And tingnan natin kung paano gawin yung ano, yung
Oh. Paano gawin yung
pangpatibay sa concrete post.
yan, yung stirrup. Yan ang ginagamit nating stirrup, okay? So mamaya ipapakita natin ang paggawa ng yung parang Y na stirrup at saka yung parang triangle niya na stirrup. Okay? Dula taon niya. Dula taon niya, kunan.
Hindi mo kulan.
Ah, di ni maulan. Nag-istorya namin sa Tanas gabi eh. <laughs> Nag-usap na kami sa Tanas kagabi na wag muna mag-ulan ngayon. <laughs> Ayan.
Eh, meron mo din ng kung ano kung pangitaw.
Okay. So, mayroon yan dito sa paggawa ng tawag dito. Kaya papakita natin maya-maya yung paggawa ng tawag dito. Yung paggawa ng stirrup, no? Pagkatapos nito magputol nila. Ilan ng ano na yan? Dong, di ra ka na taas kayo ng inyong hangguan, dong? Taas lagi kayo na. Pila ka inches na? 13 inches na manggod. Kana, 13 inches. Kana, dili na ba yan na original niya? Dili na muna original niya nga kuan, kay nawala na to. Dapat 13 inches lang at saka 9 inches.
Ay, para dili, ulay na kang kusip.
Hindi yun, tag-as kayo ang kuan.
Ang gawa, ang dawit.
Ha? Sakto lang. Ah, okay. Sakto lang pala daw yung dawil, sabi ni Kuya Joffrey. Yan ang Elias ng Canitoan ng ano to? Elias ng Canitoan Type 1. Type 1 yan, Type 1. Elias ng Canitoan Type 1. Yung Elias ng Canitoan Type 2, nandoon. Puro nakasombrero. Mo gali, tanggalon gali na. Kana man siya mo itangtangon, kana. Pero okay na yan, kuya. Trademark namin yan. Trademark. Yan ang trademark. Pag mayroong mga stirrup na may ano sa dulo, yung stirrup niya, Jem Hardware yan galing. <laughs> Yan ang trademark namin. No, alam na namin yung tawag dito.
Ah, kaya wala man po.
So mayroon kaming bagong hire na trabante. Yan. Ayan, ayan ang magpuputol.
Dati akong ano,
Dati kang Iron Man pala ito dati. Magkasama pala to. Magkasama pala to sila ni ano. Ayan. Iron Man pala yan dati si Kuya Joel. So dapat mayroon kang ganito, no? Mayroon kang ganitong. Kuya, gagawa ka muna doon, kuya, ng ano. Psst. Dahil tapusin, kuya, eh, saglit lang. Dalhin mo na yan doon. Gawa ka muna ng yung Y at saka parang triangle. Tatlo-tatlo para makita ng ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao at pati sa ibang bansa. Worldwide po tayo. Worldwide, mga kakongkret. Ayan, tingnan ninyo kung paano namin ginagawa itong stirrup na parang Y. Ayan, tingnan ninyo dito si kuya, ha. Sige, yung parang, ayun yan na ito, kakuan kuya. Paggawa sa tatlo, kuha ka ng tatlo. Ah, sige, kuha ka ng maliit, sige. Kuha ka ng maliit. Ayan, tingnan natin dito. Dito, tingnan natin si kuya. So ngayon, tatlo-tatlo lang. Tatlo-tatlo lang yung paggawa. So yan, yung parang triangle, no? Ang ginagawa ni kuya. So ganyan lang po ang paggawa, no? Yung parang triangle natin. Ipapakita mo pagkatapos, ha. Tingnan mo. Ayan. Ipakita mo, kuya, itaas mo. Itaas mo. Ayan, oh. Parang Y. Dito mo lang ilagay. Dito banda, dito. Yan. Ayan. Diba? Yan yung parang triangle yan na ginagawa natin. Okay. Oh. Mahaba masyado to. Ayan. So mahaba masyado yan. Mahaba kasi masyado yung ano nila. No? So tingnan ninyo, ha. Tingnan ninyo. Okay. So yung parang Y. Yung parang Y naman yung ipapakita natin para makita nila kung paano natin ginagawa. Yung parang Y. So napaka ano po, napaka tigas at napaka quality po yung ginagawa natin. Bakit? Yung stirrup pa lang natin, talagang makikita mo na kung gaano katibay yung stirrup natin. Eh lalo na pag nabubuhusan natin yan.
Lalo na kung nailalagay na natin yung bakal doon, di ba? Nalalagyan na natin ng concrete pouring. Naikakabit na natin yung tie wire at nagawa na natin ng matting art. So napakatibay po, no? Very informative po ito talagang video natin mga idol, no? Ako'y hindi magsasawa na tutulong at mag-video, magbibigay ng mga tips sa inyo araw-araw, no? Paki-comment, paki-like, and share lang po. Yun lang po ang aking hinihingi sa inyo, na mag-comment, mag-react, at mag-share, no? Para po ako ay masaya na ako doon sa isang share, isang comment, at isang react. Ayan, di ba? Tingnan nyo, ganun lang po. Yan, no? Oh, di ba? So, ganun lang, no? Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. And God bless. Sige, tuloy, tuloy, tuloy kayo doon sa pagputol ng ano nyo dong. Tama na yan, kuya. Putol na kayo. Magputol mga mo og 7 feet. Pila ka buok? Dungagi to, gamay raman to. Ah, duha man mo kabuk maghimo. Ah, magputol na mo niya. Ah, okay, sige, sige. Ayan, di ba? So, ganun lang po, no? Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.